Hello, magandang umaga po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmer. Share lang po namin ang aming ginagawa. So ito po ang madamo po naming taniman ng ampalaya. Yan, parang malinis. Uh, ginagamitan po namin ng suyod. Tapos mga kapwa ko ka-farmers ay araruhin tulad nito nakikita nyo. Then tapos itambak ang lupa sa puno. So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers, no, ang paraan kung paano uh, natin makontrol yung mga damo sa gitna. So kailangan natin una suyurin mga kapwa ko ka-farmers ang mga damo tulad ng nakikita nyo ngayon. Okay din. Tapos uh, ito na, araruhin mga kapwa ko ka-farmers, no, ang kasunod. Okay, so ito na po ang ating ampalaya na sa ngayon ay thirty days na mga kapwa ko ka-farmers, kung saan ay nakaakyat na po sa itaas. So ano lang, uh, dalawang beses lang po ito na nadidiligan ng fertilizer. So yun po mga kapwa ko ka-farmers, tingnan nyo. Okay, so pagkatapos uh, aaruhin to para matulad nito mga kapwa ko ka-farmers din. Tapos yung mga lupa na nabubungkal ay itambak po natin sa puno para yung mga maliliit na damo sa malapit sa puno ng ampalaya ay matatabunan at hindi na po uh, tumutubo o sumisibol yung damo. Okay, so yun lang po mga kapwa ko ka-farmers, no, ang mai share ko sa inyo. Sana po sa ating uh, video uh, may natutunan po kayo. So solusyon sa madamo nating uh, sakahan ng ampalaya or taniman ng ampalaya, ang ating gawin ay susuyurin natin tapos araruhin. Tapos yung mga nabungkal na lupa sa gitna itambak sa puno. So yun lang po, no, ang solusyon natin. Okay, so bago tayo magtapos, shout out, big shout out po pala, no, sa mga bago nating followers, uh, subscriber at saka mga taga-subaybay sa ating mga YouTube channel. So sa inyong lahat, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Okay, so sa lahat ng mga mahilig sa ganitong usapin, hingin naman ako ng isang favor sa inyo. Huwag naman niyo kalimutan, no, mag-like and share at saka mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click naman niyo ang notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. So meron ng mga bunga, no, na maliliit na ating masisilip mga ka-farmers, no. Kasi thirty days na sa ngayon. So tingnan nyo, meron pa dito sa ilalim. Ayun. So maganda na po siya nating tingnan. Okay, so ang solusyon sa madamo, uh, sakahan ng ampalaya, kailangan lang natin susuyurin ang damo para maano po, mawawala po mga kapwa ko ka-farmers kasi sobrang kapal po ng damo. Ah, kana kay na garod og kausa, malimpyo oy. Maharos manggod. So tingnan nyo. Hmm, so yun lang. So sa inyo lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat.